Hello guys, welcome to my channel. So mayroon lang tayong i-react ngayon guys, reaction, parang reaction video lang ito. Sa nag-comments na ang dali lang daw gawin yung ganitong design. So pagka ganitong design na to, madali lang sa kanya. So nagaya na niya pala to, kaya niyang gawin. Yung pagka ganitong design, kaya niyang gawin. At saka yung wala na carbon, kaya niyang gawin. At saka naka-remote control tayo. Tapos bibilhan ko pa to guys ng isa pang gadget na kahit sa Amerika ka, pwede mo to siyang i-turn off. Power turn off kasi naka-connect siya sa wifi. Halimbawa, eh, nakalimutan mo, gumagana yung kalan mo, eh, umalis ka na, sumakay ka ng eroplano. Eh, oras lang ang kuwan sa kuwan, oras lang ang pagitan, eh, nakarating ka na sa ibang lugar. O, i-turn off mo sa cellphone kasi mayroon gadget na bibili na nakakonect sa wifi, tapos ilagay mo dito siya sa blower, sa control, sa control lahat yan. Siya na yung magkuwan na, siya na yung magda-drive sa power supply, siya ang magda-drive yung turn off nakakonect sa wifi. Kung yung cellphone mo may load, kahit sa malayo ka, kahit sa Amerika ka pa, pwede mong i-turn off o turn on, pwede. Tapos, so ito lang, sasabihin ko lang yung nagko-comments na ang dali lang daw gawin. So, kung madali niyang gawin, gawin na niya yon para maniwala ako. Kasi pakita ko rin ito na magaling ito. Kasi mayroon na tayong nilalagay na remote. Kung ang distansya ng remote is 15 meters, 15 meters ang layo. Tapos yung turn off and turn on, pwede kang pumunta ng Amerika. Doon ka, lilipad ka muna bago mo patayin yung ano mo, kalan. Kasi yung ano, yung nabili kong gadget, sayang wala lang siyang volume sa cellphone. Kung mayroon pa sanang volume sa cellphone, sa cellphone na sana to mag-operate, pati itong remote, hindi na sana ako bibili ng remote kung naisali na sa module yung turn off and turn on sa cellphone. Kaso lang wala lang siyang module na magiging ano siya, magiging volume. Mayroon lang siyang ano, timer. Pag i-time mo ng 1 hour, mag-operate siya ng 1 hour, tapos mamamatay yung kalan ng within 1 hour. So, yun lang ang ilalagay ko dito. Sayang nga, hindi pa sila kagawa ng may volume yung module na yun. Kulang pa ng upgrade nila.
Pero balang araw eh magkaroon din sila ng volume doon sa module na yon. Yun ang ano ko, ikakabit ko dito guys, kasi ano lang, lalagay lang natin na para makikita naman natin yung pagbabago ng kalan kahit parang ano na, parang kalokohan na lang. <laughs> Pero effective. Ito lang na-discover ko guys. Ang baba na, ang hina lang yung apoy natin, no? Pero luto din yung niluluto ng prito. So pakita ko eh ano na to. So kulang-kulang lumagpas na yata ng kalahating oras mula nung sinaingan hanggang nagprito tuloy-tuloy. Pakita natin kung may carbon ba sa ilalim. Oh guys, oh, malinaw oh. Tignan nyo, malinaw. Yun guys ang katunayan. Yung na-discover natin ngayon. So mula nagsaing hanggang nagprito, ganyan pa rin siya, malinaw pa rin yung carbon. So ang carbon guys, hindi siya sa gitna, nasa gilid. Nasa gilid siya. Ay, ray, napaso ako sa prito. Wala namang sinabing carbon talaga na you know? Oh, ang linaw-linaw oh. Kumukulo pa yan eh kasi mayroon tayong ginawang kwan dyan, distractor, iba yung distractor na ginawa natin na pangbulabog sa langis sa ilalim, at saka yung iba na yung kwan natin, iba na yung design natin, yung mga butas. Kaya guys, yun lang ang masasabi ko sa nag-comments na madali lang daw gawin, o di gawin niya, tapos pakita niya sa akin para matutuwa din ako na kaya na palang ganyan gawin niya to. So testing natin guys kung ilang temperature. Ayan, ayan, ayan. So hindi na siya umabot ng 500 kasi pinababaan natin ng ano, temperature. Nasa ano na lang siya oh. Oh, you know, nilalaro na lang siya sa 450. Hindi pa natin ginamitan ng heat diffuser. Direct sa ano yan, direct ng chamber. 400 plus lang. Mababa na siya. Kaya ito na yung pang household na hindi matututong. Yung ayan oh, magprito namin kasi oh. Ang ganda yung pagkarang para karang nagprito na lang ng gasol oh. Banayad oh, ang pagkaluto oh. Binawasan natin yung temperature sa kwan, sa apoy sa loob. Hindi nyo guys, oh, hindi ganong mataas yan, mababa lang yan oh. Ayan oh. Mababa lang talaga yan. Tapos yung pinakamahina niyan guys, in-in mode. Grabe yung in-in mode dito. Pakita ko kasi hindi ko pa napakita yung in-in mode kung gaano kahina.
Oh, ganyan yan lang yung in mode niya, guys. Ang ano na lang yan. Pag tumagal na yan, bababa pa yan siya. Bababa ng bababa yung in mode kasi mula sa malakas na blower, bigla mong pinahinaan. Ayan, super hina na yan. Mahina na talaga yan, oh. Yan guys, kahit hindi mo na gamitan ng heat diffuser natin eh. Pwede mo nang direct yung puwit ng kaldero. Kahit hindi mo na gamitan ng heat diffuser. Kasi mahina na yung in mode natin, oh. Kahit super hina, nagbulabog pa rin yung langis sa ilalim mo. Kasi mayroon siyang distractor sa langis talaga na nakabuga. Nakasubsob. Yun yung ano natin. So, yun lang guys. Yung nasabi ko sa ano, sa nagko-comments na ipakita rin niya yung ginawa niya kasi ang dali daw yung ginawa, nakagawa na daw sila eh. So, yun lang guys. Para naman mayroon din tayong kasamang magaling din na gagawa din ng mga kahibulungang kalan. <laughs> Hanggang dito lang po. God bless.